Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Hangin ang hangin.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
A few moments later.
Yan na guys, ang aming huli. Kaunti, nakalusot. Ito. Kita. Shout out sa ating mga bagong tropa. Kaway-kaway ka dyan, Brad. Mahihain ang ating mga tropa bago.
Magandang people.
Totoy kawit. Yeah.
Dito po kami sa dagat. Maulan. Nalandi.
Madami sana, kailang kaunti. Oh Yun. Baliin mo. Baliin mo. Baka makabitaw.
Ingat ka muna. Ano mo daliri mo sa
Boy, nag-abante ka kagad dyan. Dasig ka lang dito. Hindi makasya.
Oh, dalo ko tawa, hindi makakawala. Binabali lang eh. Binabali lang pa yan, batok. Kaya mo sa'yo ng ano. Hindi na yan, kagatin ka pa niyan.
Sa lunggo.
Tanggalin mo na muna yung katawan.
May bayawa kay. Nakakagat na sa'yo.
Sasayin ko sana yung ano. Ipin. Ipin. Baka makagat ko ay. Pinagwantis ako ng cat. Ano ano?
Asa? Ano mo ito? Pero.
Madami, may, may, maigi man ang salang dyan. Maigi man ang salang dyan.
Dito,
Hindi lang. Mga tangkulanan, no, Virgo, lalo na sana yun dyan sa balagbag mo.
Wow naman!
Brown sana lang, sabi ni Ruiz. Gagi doon.
Hihinga naman.
Matamba ka lang.
Kurabang ka niya.
Basta mataklaw. Ibaw na lang, buraw.
Gi, hawakan agad si.
Mamaya yan. Dadami yan. Kaya nagtitikit mo. Kaya po mga guys.
Hi guys, hello guys.
Guys. Hello guys.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Ano pa lang ito? Testing pa lang ito.
Trial.
Mm, trial and error. Luto na ang sinabawan natin doon kay Bubong.
Ha?
Luto na.
Naluluto na.
Ay, tama yung kain naman tayo.
Wow naman! Wow!
Suportahan nyo kami guys, kaya bigyan, bigyan kayo, kayo namin ng kuan, batalay.
Batalay. Mag-follow.
Mm. Follow nyo kami.
Like and share. Please follow. Sana all.
Daghan ta gamay lang. Saburaw pa lang. Ay, pamburaw lang pala ito.
Kulit ro kan dangkit yan at kaya kang tagkalin yan.
Ang kawit.
Iba nga oh.
Ang style ninyo, di kayong tatlo, na kayo sa may ano ano, diyan kayo sa may doon kayo sa dulo, wag muna kayo mapasok. Tapos ikaw kay Bubong, yung lubid, lakon mo lang, wag mong itutudo ng ano. Tapos eh, kayong dalawa, kayo na pirmi dapat ang mauna dito sa gilid at na ito na kayo sa baba na kayo ay.
Ila ko nga
Kayong dalawa para yung mahuling malukso, dito na lang sa gitna mahabol, hindi maikot. Sa ano na kayo. Pero wag kayo magdikit maigi, distansya, mga tigdalawan di pa ang distansya sa pagitan ng tao. Para at kanina nagbalik ay, kung kanina nakabantay kayo agad sa ano, babantay ninyo agad ang
Oh, dito.
Babalik kayo yung iba.
Yung dito tayo. Dito naman sa kabila, ako naman sa kabila.
Ban hindi, kayo nga, kayo, kaya nga kayo tatlo kayo doon, kayo ang bantay talaga doon. Oo, sa dulo.
May mga nakaso.
Ang maabante lang sa akin si Kuya Bubong. Yung isang nasa gitna, mapunta sa may bandang gitna. Yung isang nasa tabi, dito na sa may dulo ng lambat.
Manana bilang sa dulo.
Oo, mananabi lang, ganyan lang. Kaya tatlo kayo doon.
Hindi yung malalayo ng kuan. Hindi pa.
Para ano, maganda ang ano ang laang batala, hindi makaka labas yan. Nalabas at nasunod kayo lahat dito kay Kuya Bubong ay kanya-kanyang pwesto kayo. Yung isa sa gitna, yung isa sa kabilang dulo, si Kuya Bubong madalapit sa akin. Tapos ikaw Kuya Bubong, huwag ka na mag-abante muna.
Sama-sama tayo.
Antabay ka. Paunahin dito lagi ang dapat mauna dito sa gilid dito ay. Steady ka lang muna dyan sa may ano.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Oo, nabalik yan na. Ipag, dapat papapasukin mo din sa loob.
Babalik man yan.
Pag nagpasok na yan sa loob. Ano yan?
Sana all.